Kain muna tayo, guys. Ayun, classmate ko. Ah, sumusumo siya. <laughs> Ano in order? Hello guys, andito kami ngayon sa ano. <laughs> Andito kami ngayon sa Marina.
Ah, picture nga rin.
Ano? Marina Arcade. Hello guys, andito kami ngayon sa Camp Olivas. Oh, ito yung mga magigilas kong kasama sa SWAT. <laughs> Magsa-SWAT na po kami kasi andito kami ngayon sa Olivas. Nagpapasa kami ng ano, medical. You know? Nasa ano kami?
PSMBFI.
Regional Dental Ano nakalimutan ko?
PSMBFI. No. Medical, dental.
Regional Medical Dental Unit po. RMDU. You know?
Dental.
So, ayan. Ito yung Camp Olivas, oh. You know?
Yeah, I love Pro 3.
I love Pro 3. So, kasama ko si Pare Inko, si Junten at si Danmark. Papaseros pa daw kami, hindi daw pwede original na ano, ibibigay namin. So, yun lang guys, mamaya papakita ko yung itsura namin kung paano kami i-BP. <laughs> Sana hindi ka high blood, Pare Inko.
High blood ako dyan.
High blood ka ba? So guys, wala muna tayo sa checkpoint ha. Schooling muna tayo. <laughs> Schooling ng SWAT. Ayun ang mga magigilas kong kasama sa SWAT. You know. So guys, dito na kami sa ano. Okay, andito na tayo sa medical. High blood ka.
Pwede mag-quit.
<laughs> 130 over 80 ka.
Ayoko.
So, ayun, papakita ko si Nono. Anong tawag doon pare?
Snellen chart.
Ha?
Shara. Ay, test.
Shihara test? Ishihara. Ishihara test. Yung may kulay-kulay na number, ganun.
Kung saan kami bumabagsak dati.
Papakita ko lang siya. Kasi nahirapan daw siya eh. Ayun, ayun si ano, Danmark Cabato. Ayun siya. Ishihara daw. Ishihara test.
Nervous na siya.
<laughs> Ninervous. Eh, paano kasi napagod mag-drive yung mata. <laughs> Layo pa naman Kuya Puto San Fernando. So ayan guys, ito po yung ganda po ng hospital dito na sa Pro 3. So guys, ito. Natapos na kami sa Ishihara. Bagsak ata si John Ten. <laughs> Hindi, ano. Nakapasa naman daw. Passing grade 15. <laughs> Lahat kami perfect, siya lang 15. <laughs> Hindi, nahirapan talaga siya eh. Ako nga din, nahirapan din.
Driver siya.
Ah, Napagod yung mata niya.
Driver.
<laughs> Yun lang. So, hinihintay na lang namin guys kung ano yung, ano pa, isa pang gagawin. So, yun na nga guys, tapos na kami sa medical. Ayun o, yung classmate ko. Perfect siya sa ano? <laughs> Ishihara. <laughs> Malinaw pa yung mata, ang bilis nga sumagot kanina eh.
Ang laki ng mata eh.
<laughs> Ayun si Kabato. So, kami, perfect 20 score. Si John 10, 15. Ayun
Kasi John 10 plus pa.
June 15 dapat ang pangalan niya.
Mahina daw siya sa ano, green.
Yellow green.
Oo. So, iwasan mo ang green.
Yes.
<laughs> So, ayan. Andun siya, nagpapaano.
Green-minded
Nagpapa, tawag na ito, nagpapa-repair ng uniform.
Kalayo-layo. Kay Robix na lang sana.
Pwede naman sa Kuya Po.
Tangina dito pa sa Oliva.
So, yun lang naman. Okay. Okay naman at wala naman kaming naging problema sa medical.
Istoryahe lang si ma'am.
So, yun lang po. Hinihintay na lang po yung message para mag-SWAT na.
Next year na lang sana.
Good luck, good luck, good luck. Good luck, guys.
Ubus pa.
So guys, kain muna tayo bago tayo umuwi. <laughs> Kain muna tayo, guys. Ayun, classmate ko. Ah, sumusumo siya. <laughs> Ano in order mo? Jollibee. Wow.
Jollibee.
Sana all Jollibee. <laughs> So guys, bago tayo umuwi. Ciao muna, ciao. Hello guys, andito kami ngayon sa ano. <laughs> Andito kami ngayon sa Marina.
Ah, picture nga rin.
Ano? Marina Arcade.
School.
Tapos may nakita kami mga tiga Nueva Ecija din, tiga Kuya po. Oh.
Yun?
Yun. Si Madam Christy at si Madam Mylene.
Mylene po.
Anong apelyido mo, Madam?
Saldova po, tsaka Aquino.
Saldova and Aquino po. So, yung mga ano lang, shoutout din sa mga tiga-Paitan, no?
Bumili.
Oh, yan, no. So, guys, bumibili kami ng gamit namin for ano, schooling.
Taga Kuya po.
Ayun, si ano, Ka-Stone. Kabato. <laughs> Oh, yan, oh. Dito kami, oh, guys. Ah, alam ko bibigyan na ata ako ng balanggot. <laughs> Hindi, joke lang. Sinukat ko lang.
Sa Pasko po.
Yun lang po. Sige po. Bye-bye.